Ang taong dapat poprotekta sa ating mga kababayan abroad, siya pang nakunan ng video na nananakit sa sarili niyang kasambahay dahil sa kanyang inasta. Haharap sa investigasyon si Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro, pag-uwi niya sa bansa.
Ang minaltratong O F W nandito na sa bansa at nakikipag-ugnayan na sa kanya ang Department of Foreign Affairs para sa gagawing investigasyon. Sa mapang-abuso niyang amo, nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Viral ngayon sa social media ang C C T V footage na ito ng pangmamaltrato sa isang Pilipinong kasambahay na nakabase sa Brazil. Ang nananakit, isa palang mataas na opisyal. Siya si Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro, na laman ngayon maging ng mga balita sa Brazil dahil sa kinasangkutang kontrobersya. Sa serye ng mga C C T V footages na ipinakita ng Global News Network sa Brazil, makikita yung paulit-ulit na pananakit umano ni Philippine Ambassador Mauro sa kanyang kasambahay. Nandyan yung nakita natin na nananampal siya, pinipingot yung tenga at pinipisel at kinukurot kung saan saan parte ng katawan ang kanyang helper. Ayon sa Department of Foreign Affairs, singkwenta y uno anyos ang Pinay helper na nagtatrabaho sa official residence ni Mauro. Sa ngayon ay gumugulong na ang investigasyon ng D F A laban sa opisyal. Sa susunod na linggo pa dapat nakaschedule ang pagbabalik bansa ni Mauro kung kailan nakatakda ang pagtatapos ng kanyang tour of duty sa Brazil. Pero agad na siyang pina-recall ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Junior Wala pang abiso kung kailan ang dating ni Mauro sa Pilipinas. April twenty eighteen nang ma-assign si Mauro bilang ambassador ng Pilipinas sa Brazil. Ayon pa sa D F A, nauna nang nakauwi ng Pilipinas ang Pilipinong kasambahay matapos umalis ng Brasilia noong October twenty-one. Nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa biktima para matiyak ang kanyang kaligtasan at pakikiisa sa investigasyon. Mariin namang kinondena ng mga mambabatas ang insidente. Hirit ni Senator Migz Zubiri, paano natin oobligahin ang mga foreigner na irespeto ang mga O F W, lalo na ang mga domestic helper, kung ang mga taong dapat sana'y poprotekta sa kanila ang siya pang nang-aabuso? Para naman kay Senator Joel Villanueva, dapat silipin ng gobyerno kung paano ang grievance procedure ng mga embahada para sa mga O F W at matiyak na may aktibong sistema para bigyan sila ng proteksyon. Umaasa naman si Diwa Party List Representative Michael Edgar Aglipay na magkakaroon ng investigasyon ng Kongreso sa insidente para na rin mapaigting pa ang batas sa pagprotekta sa mga kasambahay. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.